Aarangkada na mamayang hating gabi ang first batch ng mga balota ng BSKE na ipadadala sa dalawang rehiyon sa Mindanao. Ayon sa Commission on Elections, inuuna na nilang bigyan ng balota ang mga malalayong rehiyon mula sa Metro Manila. May balitang A2Z si Ian Maghanoy.
Sinimulan na pasado alas 9 kanina ang pagsesend off ng unang batch ng mga balotang gagamitin sa BSKE. Ang limang mga container van na ito na nakaumang sa warehouse ng COMELEC sa Santa Rosa, Laguna ang bibiyahe lulan ang mga balotang papunta sa Zamboanga Peninsula at sa Bangsamoro Autonomous Region. Laman nito ang mga tigta 30,000 kilo ng election returns, Certificate of Canvass and Proclamation, Statement of Vote Precinct, Summary Statement of Votes at indelible inks na siya na munang ibabiyahe sa Manila North Harbor. Sunod itong ibabiyahe sa barko habang nakakonvoy ang AFP at PNP. Sa port of entry ng Zamboanga, Davao at Lanao Port ay naghihintay ang mga tropa ng lokal na AFP, PNP at COMELEC upang masigurong makarating ang mga balota sa respective municipal treasury ng bawat munisipalidad. Una nang sinabi ng COMELEC na hindi maaaring ibiyahe sa himpapawid ang mga balota dahil kasali sa hazardous chemicals na ipinagbabawal sa pagbiyahe sa himpapawid ang mga indelible inks. Lagpas 3 milyon ang mga balotang ipapadala sa Zamboanga Peninsula, habang lagpas 7,000 naman na election returns at clustered precincts ang ipapadala sa Zamboanga Peninsula at lagpas 8,000 naman sa Bangsamoro. Bukas sa Caraga at Cagayan Valley naman ang biyahe ng sunod na container vans. Samantala, hindi bababa sa 242 na mga barangay sa Kapuluan ang isinailalim sa red areas of concern, kaugnay sa paghahanda ng komisyon sa napipintong BSKE sa October 30. Ayon sa COMELEC, 147 sa mga barangay na ito ay nanggaling sa Bangsamoro Autonomous Region, 60 mula sa Western Visayas, 21 mula sa Bicol Region, 5 mula sa Soccsksargen, 4 mula sa Cagayan Valley at tig-iisa naman mula sa Central Luzon at Davao Region. Nagmula ang listahan na ito base sa pinakabagong pagsisiyasat ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines na siya namang inaprubahan ng COMELEC en Banc. Binigyang diin ng komisyon na posible pa ring magbago ang mga nasa listahan ng Red Areas of Concern depende sa pagbabago ng sitwasyon sa mga naturang barangay at pagtaas ng political rivalry sa mga susunod na araw. Ang Barangay Bagong Silang sa North Caloocan City naman ay ang nag-iisang isinailalim sa orange category sa Metro Manila, bunsod ng intense political rivalry. Para sa Balitang A2Z, Ian Maghanoy.